Andito po kami ngayon sa Davao. May sounds ba ako? Check ko muna ha. Ayan. Hello, hello. Sound check. Hindi ako sure kung may sounds ako. Ayan. Malinaw ba ang ano? Wala ba't ang hina ng ano ko? 5G naman ako. Wait lang ha. Ayan, may nanonood na. Ayan. Good evening, everyone. Dito po kami ngayon sa Cebu. At going to ano na kami, we'll be leaving na, going to Davao. So, magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, may sounds ako. At live po tayo ngayon dito sa Yellow Hotel, dito sa Lahug, Davao City. So, kakarating lang namin dito sa Davao City ngayon. At nag-monitor kami ngayon sa nangyari doon sa Davao Oriental, sa Lindol. Kasi hindi pa nga nakaahon ang Davao, ang Cebu, ang Bogo Cebu, ang Northern Cebu sa nangyayaring lindol ay ito na naman. At nangyari ang lindol kanina, going kami to Medellin para maghatid tulong. At biglang tumawag nga, ang una kong talagang na-inform agad ako ni Mother G kasi nga may lindol nga doon sa, tumawag sa akin kasi yumanig din sa amin, sa Negros. Hindi namin namalayan kasi nasa sasakyan kami habang bumabiyahe going to Medellin kanina around 9:46 in the morning. Na-receive namin ang balita na lumindol ang Davao. Kasi ang una, ang lumindol, malakas din dito sa Cebu actually. Lalo na dito sa Mindanao, Davao City, malakas din siya ang lindol. So, ramdam din dito sa Mindanao, sa Visayas, lalo na dito sa Cebu, ang lindol. Pati sa amin sa Negros. Kaya tumawag agad si Mother G sa akin na lumindol nga ulit dun sa, kung naramdaman ba daw namin ang lumindol din ba dito sa Davao, sa Cebu. Ang sabi namin, hindi namin naramdaman kasi nasa sasakyan kami eh. Going kami dun sa Medellin para magbigay tulong, maghatid tulong dun sa ating mga kababayan na nasa nilikas pa mula dun sa lindol, no? So, Naisip namin na dun nga sa ang epicenter ay nasa Manay, Davao Oriental, which is malapit sa aking lupang sinilangan, ang Mati City, Davao Oriental, kung saan dyan ako pinanganak sa Mati City. Ang ano natin dyan ay, siyempre, tinawagan ko agad ang aming family doon. Sila Uncle Melo, aking mga pinsan doon sa Magsaysay, like, lalo na sa Magsaysay area kasi sa mga kaminero dyan sa Magsaysay ay coastal area, no? So, thank God, they're all safe. Safe naman ang family namin doon, sa awa ng Diyos. At especially ang Mati City kasi ang pinaka-nearest location sa Manay, doon sa epicenter, Manay, magkatabi lang yung Manay tsaka Mati City. So, ang lakas daw, tumawag ako doon sa auntie ko, napakalakas daw ng lindol doon, no? So, pagdasal natin ang Davao Oriental kasi magkasunod na mula noong sa Cebu, kahapon naman Baguio, tapos ngayon ay Davao Oriental, no? So, ang lakas din sa Davao City kasi malapit 'yun sa within the area lang din. Ang Davao City, magkalapit lang yan, Davao Province, no? So, ipagdasal natin ang ating mga kababayan, lalo na dyan ngayon sa Davao kasi iba hindi pa nila na hindi pa na ano eh, lalo na yung may sa may Pantukan ba yon na naglandslide, yung mga nagmamining, tinatabunan doon sila. So, habang nasa area, nasa sasakyan kami kanina going na dito sa Davao, sa Cebu City, napag-usapan na namin sa grupo na pupunta kami ng Davao. Pag-uwi namin, pupuntahan namin yung area, no? Para baka doon tayo ulit maghatid ng tulong sa ating mga kababayan doon. So, Sunday ang aming flight. So, for now, andito kami ngayon sa isang hotel sa Lahug para magpalipas gabi. Tapos, mag-ikot-ikot din siguro kami bukas. Kasi si Ralph, hindi pa na, first time ni Ralph dito eh, sa Cebu. So, gusto lang namin niyang siyang ano niya rin ang Cebu. Pero kanina, naramdam din na ang linog din dito, ang lindol din dito sa Cebu. So, shout out ko lang muna ang ating first comment kanina kay thank you kay Ma'am Jeneline Yang Yang, ang ating first na nag-comment sa ating live ngayon. Thank you so much. Kay Jonah Ilaw, thank you din, ma'am. Anabil Abad, Inday Luding, hello madam, amping kamo kanunay sa pagpauli sa Davao, kumusta ang PB House? Okay naman, Chinek ni Sir Paul kanina ang CCTV. Malakas talaga kasi nakita dun sa CCTV. Yumanig talaga yung puno. Tapos tumawag din si Junjun. Okay naman ang PB House, wala namang problema, wala namang nasira. Sa awa ng Diyos, okay naman sila doon, no? So, thank you sa pangumusta sa PB House. Sabi ni Ma'am Inday Lunding, Abil Bartolado, Franco Vallejo, shout out po. Yan, Yoli Castañeda, again ma'am, thank you. Ingat kayo, lakas ng lindol dyan sa Davao kaninang umaga. Sobrang lakas daw, 7.6, binaba nila sa 7.4 ang lindol, ang magnitude. And then, mas malakas siya dito sa Northern Cebu kasi Northern Cebu is 6.9. So, mas malakas ang nangyari. Kaya lang, ang nangyari doon, dagat din, actually dito sa Bohol, sa Northern Cebu, sa dagat din naman din yung nangyari yung epicenter. So, kanina nga, ang kinakatakutan ko, kaya tumawag agad ako dun sa amin, sa family namin dun sa Mati, ay yung tsunami. Kasi most of our families there ay nakatira sa coastal area, sa Magsaysay. Kaya nakakatakot. Tsaka yung Mati City kasi facing Pacific Ocean yun. So ang nangyari, yung lindol kanina, epicenter ay sa Pacific Ocean, sa tapat ng Manay, ang epicenter ng lindol. So, kaya agad tinawagan ko sila. Buti sa awa ng Diyos, ni ano nila, kinancel na yung tsunami alert kasi wala namang nangyari sa awa ng Diyos, no? So, wala namang tsunami nangyari. At, hey, madam, watching from Brunei, Plaka Alvin, thank you po. Janica Pasakan, halong po. M. Zion, again, ma'am, thank you for always watching sa ating video. Gracias Vlog, thank you. Rosabella Oro. Hello, Teresa Dimaano. Good evening, Madam Eula. Ingat lagi ang kayong buong team Pagong Biyahero. Ayan. So, kanina kasi, going kami dun sa, papunta kami sa, ano, sa Medellin. Kasi yun ang last naming, ano kanina, last naming operation sa ating bayanihan sa Northern Cebu. So, ang pinaka-last namin ay yung Medellin. So, mayroon tayong mga kababayan doon na binigyan natin ng cash assistance kasi hindi na masyadong kailangan nila ang food. Kailangan daw, kailangan pa rin nila, pero masyado na silang marami nang nagbigay sa kanila ng mga tubig, pagkain. So, ang ginawa na lang na pagdesisyon na ng PB team, sa tulong na bigay natin ng mga sponsors, maraming maraming salamat sa mga sponsors kasi naka-receive na tayo ng more than 600,000 Half million na, more than half million ang ating na-receive na tulong mula sa ating mga kababayan na mga mababuting sponsors natin. Maraming maraming salamat po kasi grabe yung bumuhos yung tulong ninyo para sa ating mga kababayan dito sa Cebu. Personally, ako, mas matuwang-tuwa ako kasi isa akong Cebuano. Kaya masakit ano sa akin, I was very overwhelmed sa nangyari na pagtulong kasi nakakataba ng puso yung pagtulong ng ating mga kababayan, no, sa aming mga kababayan dito sa Cebu. Thank you so much. At grabe yung bayanihan ba ng ating mga Pilipino, ating mga kababayan sa tulong ninyo. So thank you so much sa ating mga sponsors. Grabe, nakalikom tayo ng 600 something thousand na tulong mula sa ating kababayan. So lahat yun ibibigay namin sa mga aming mga tinutulungan kanina. So inubos talaga namin yung binigay na tulong ng ating mga sponsor. So para maubos yun, kasi kung grocery na kami ng grocery sa mga ibibigay namin, which is iba na rin, nakakatulong naman din. Pero mostly, kanina ang mga, alam niyo ang sinabi ng ating mga kababayan dito, since kahapon pa at ano nakaraang araw na binigyan natin ng cash, ang PB team lang ang nagbigay ng ayuda na cash sa kanila, no? So, which is very important sa kanila kasi nawalan sila ng pangkabuhayan ngayon. Hindi sila pwedeng maglaot, hindi sila pwedeng magsaka, hindi sila pwedeng manggapak ng tubo kasi dahil nga sa nangyari pa lang na lindol. Kaya wala talaga silang ganito. So, kailangan, paano daw yung mga panggatas ng anak nila? Paano daw yung gamot ng mga gamot na iniinom na maintenance nila? Wala silang maibibili kasi wala silang income. So, kanina tuwang-tuwa sila. Nagpapasalamat sila kasi may pambili na sila ng gamot sa maintenance nila, yung mga senior natin, gatas sa kanilang mga anak. So, very, very helpful. Not ano kami kanina, very, sobrang tuwa namin, o very, ano, na-touch kami nung sinabi nila na, alam niyo sir, ma'am, o PB team, kayo lang ang nagbigay daw sa kanila so far na mga tumulong doon sa kanila na cash ang binigay. Which is, ang binigay natin doon sa mga family na yun ay 1,000 per family ang binigay natin, which is malaking tulong na iyon. Doon sa first natin na binigyan doon sa, doon malapit sa, yung nag-landslide sa Bugo, ay binigyan natin ng 10,000 pesos yung bawat family na namatayan. And then, 3,000 pesos doon sa ating, sa mga na-displace na mga pamilya na pa rin yung mga ano, tsaka naging ground zero na yung place nila. Hindi na talaga sila pinababalik for their safety. So, binigyan natin ng 3,000 at saka groceries, no, pagkain at tubig. So, kanina ay nagbigay tayo ng tig-1,000 sa ating mga kababayan naman doon sa Medellin. At kahapon sa Daanbantayan, 100 ano yon, 100,000 yung binigay natin. Tapos kanina naman ay meron tayong binigay another 100 families na tulong na mga kababayan. No? So, ang gusto ni Sir Paul ay ubusin talaga lahat ng mga tulong na binigay ng sponsor, intended kung para saan yon. Pero kung in case na meron pang matira, meron pang magpadala ng tulong, ang sabi ni Sir Paul, didiretso kami ng after pag-uwi namin dito, Davao naman, kasi dahil sa nangyaring lindol ngayon sa Davao, sa Davao Oriental. So, ang Pugong Byahero Team ay hindi titigil sa paghatid tulong sa ating mga kababayan. Ikakasa na namin ang aming tulong again dito din naman sa Davao Oriental kasi kaya kami nagmo-monitor ngayon sa TV. Pagdating namin dito agad, tiningnan na agad ni Sir Paul ang nangyari sa TV, sa social media, kung anong nangyari dun sa Davao para mas ma-monitor namin kung saan ang susunod na tutulungan ng PB team, no? At maganda dito kasi si Sir Paul, ang sabi nga niya, aside sa tulong ng PB team sa mga katutubo, sa mga ating scholars, ay dapat nakakahanda na rin kami sa mga tulad niyan, mga disaster na nangyayari, na dapat andun na, nakaready na rin kami sa mga tulong na ibibigay, no? I-extend na help sa ating mga kababayan tulad dito sa Cebu. Right after nalaman ni Sir Paul, tinapos lang niya yung kanyang medical check-up. Then we flew here to Cebu para makapagbigay agad ng tulong, no? So, pagdasal natin ang ating mga kababayan dyan sa Davao Oriental. Though, di naman ganun kaano ang casualty sa ngayon, sa nakikita namin sa TV, hindi pa ganun ka lala yung mga casualties na nangyayari. Pero, ang ano namin dito ay di natin alam kasi sinesearch pa, may mga research and rescue operations pang ginagawa, lalo na dun sa mga natabunan, no? Dun sa Pantukan, na mga nagmimina. So, ipagdasal natin ang ating mga kababayan. Let's go, my God. Nakakaano na. Para bang, iba, bakit, bagat, parang matatanong mo ba, may ano bang purpose na nangyari na ito? Kasi kakadaan lang ng dalawang super typhoon. Tapos may lindol, pangatlong lindol na itong nangyari ngayon. So, maging ready tayo, mga kababayan, mag-ingat tayo lagi. Tapos, lalo na ngayon kasi may maraming mga lumalabas sa social media na kung ano man ang mga, ano, no, sana, hindi naman dapat natin ikatakot yan, pero lalo na yung the big one na sinasabi nila na mangyayari sa within Metro Manila, yung West Valley Fault. Yan, so, hindi naman yan sa pananakot, kundi for us to be prepared na kasi hindi naman talaga mapipigilan yan. Gagalaw at gagalaw talaga yung West Valley Fault na yan. Pero kailangan nating maging handa, no? So, let's prepare for that and always pray na wag mo nang mangyari, no? So, kung pwede nga lang hindi mangyayari yan, pagdasal natin, no? So, ayan. And ako lang ngayon dito sa kwarto kasi si Sir Paul ay nasa kabilang room kasi nag-i-edit siya. So, mayroon siyang sariling room na kinuha namin para mag-edit siya doon para walang maingay. And then si Jason at saka si JR ay nasa kabilang room, sa katabi ko lang. Then si Peter Paul at si Rob sa kabilang room naman. Magkasunod lang yung room namin. Kami ni Sir Paul ang roommate. So sa ngayon, si Sir Paul ay nag-edit doon sa sarili niyang room na para makapag-edit siya, makapag-concentrate siya, maka-voice over siya, no? Ayan, palobat na ako. Wait lang. I-charge ko lang saglit itong phone ko. Kasi nalolobat na ako. Kailangan kong mag-charge. Kasi andito yung nakasalalay ang aking internet. Wait lang. Ala, asan na yung aking power bank? Ayan. Ayan, hope. Ayan. So, mag-shoutout muna tayo sa ating mga viewers. Rosana Pitas, ingat lagi po lagi, madam. Thank you, Christina Laksamana. Best team vlogger talaga kayo. God bless you all. Thank you, Ma'am Christina Laksamana. Casamera Gador, Teresa Albrados, Buhay working from home. Naka-tiyempo ako, naka-live po kayo. Thank you for watching. Mary Jean Soliva, Ann Perit, Darwin de la Rosario, Del Rosario, Rosita, Teresita Dayuha, kaya Heidi Pantino, thank you. Marinel Mangsangay, Rose, Ma'am Rose Baby, thank you for always watching. Cherry, malapit na po, end of the world. Nasa Bible yan, always pray. Let's pray, let's pray talaga kasi lagi naman noon pa namin sinabi end of the days, pero ang dami ng signs, no? Pero let's pray for that. Always pray for our safety. Yun ang ating ano, pagdasal at manalangin tayo lagi kasi andyan naman ang Diyos, nakikita naman tayo, hindi naman tayo pinabayaan. Pero hopefully, yung mga nangyayaring ang pangyari nga ngayon ay hindi yan, no? Hindi ito maging dahilan para magpanghinaan tayo ng ating pananampalataya, no? So be strong, mga kababayan. Jean Bazan, shout out Madam Eula sa Zamboanga City. Kada gabi gud mi naghulat sa inyong mga vlog, lalo na sa akong mama ug papa, amping mo diha. Shout out sa mama ug papa ni Ma'am Jean Bazan na taga Zamboanga City. Ayan. Thank you for always watching. Teresita Dayuha, Madam, shout out po Pugong Biyahero. More blessings po and dumating sa inyong family and team. So God bless you po. Thank you, Ma'am Teresita. Diona Ilaw, God bless Madam Eula. Ako ay watching from Saudi Arabia. Ayan. Thank you, Ma'am Diona Ilaw. Christina Ordonio. Ayan. Thank you for watching. Sa ating mga nanonood ngayon, 902 live viewers, thank you for watching. Cynthia Celerio, Katamisan Vlog, Dolores Bukog, ayan. Lina Aguilar, shout out, Madam, watching from Dubai. Shout out sa ating mga kababayan dyan sa Muslim countries, yan sa Dubai. G. Lupang Lao, J. Lu Panglao, Farmers. Ayan. Ingat po, PB Team. Merlin Sibukaw, thank you. Princess Solano, Janet, Janet Haguring, thank you po. Annalise Socias, Annalise, Danilo Abalde of Antipolo. Shout out sa mga ating mga kababayan sa Antipolo, kay Sir Danilo Abalde. Tech Ed, Evangeline Gulayan, ayan, shout out po. And John Ray Rogelio, Nema Morillo Fabla, good evening, Madam Team, hamping mo malakas ang lindol. Ayan, from Ma'am Nima Morillo Fabilia. From Portugal, kay Cordapia Cocinero. Ayan, thank you for watching from Portugal. Thank God at safe ang mga relatives niyo, madam, sabi ni Ma'am M. Zions. Oh, thank God kasi safe naman sila dun sa Mati, no? Leonora Lugo, watching from Toronto, Canada. Thank you for watching, ma'am. Ayan. So, kanina ay ongoing kami nun sa Davao City. So, ngayon dito na kami. Warning lang sa ating mga kababayan, ingat po tayo sa mga scammer kasi ginamit na ngayon ang Pugong Biyahero para mang-scam. Daming nagpanggap.
Mga kababayan. First of all, hindi po nanghihingi ang PB team ng donasyon through tawag or text or message, chat ng Pugong Biyahero account, no? Ang ginagawa lang po ng Pugong Biyahero team ay nag-aantay po kami ng mga donasyon, nag-aantay lang po kami ng tulong, kusang pinapadala ng ating mga sponsor, no? Ating mga viewers, ating mga subscribers, ating mga sponsors sa ibang bansa o saan man panig ng bansa, bang panig ng mundo. Sinesend nila through message. Sila ang nagme-message sa amin. Hindi kami ang nagme-message sa inyo o sa mga tao.